Itigil ang red tagging, palayain sina Frenchie Mae Cumpio, itaguyod ang malayang pamamahayag sa bansa. Ilan lang ito sa mga rekomendasyon ng United Nations Special Rapporteur on Freedom of Expression and Opinion sa kanyang final report na ipresenta sa U N Human Rights Council. Pakinggan kaya ito ng gobyerno? Sa ibang balita, petisyon para sa interim release ni Duterte, binatikos. At ano nga ba ang pakay ng Israel sa pambobomba nito sa Iran? Yan at iba pang balita ang tatalakayin sa Alab. Maalab na pagbati, Pilipinas! Ikinatuwa ng media groups at human rights workers ang final report ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan tungkol sa lagay ng free expression sa Pilipinas. Sinuri ni Khan ang mga polisiya ng gobyerno na makakaapekto sa karapatang magpahayag ng mga Pilipino. Nirekomenda niya sa gobyerno ang kinakailangang reforma sa mga batas at polisiya na lumalabag sa karapatang ito. Una sa listahan ng rekomendasyon niya ang pag-abolish sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC. Ang N T F ELCAC daw kasi ang nangunguna sa pangre-red tag at panggigipit sa mga taong nagpapahayag ng kanilang kritisismo sa pamahalaan, kabilang ang media.
I'm concerned about the practice of red tagging, which impacts some human rights defenders, social activists, and those critical of the government. The Supreme Court decision declared that red tagging is a threat to a person's right to life, liberty, or security. The government should now act on that decision and eliminate the practice totally.
Nirekomenda rin niyang mapanagot ang mga sangkot sa pagpatay sa mga journalists, ang pagdecriminalize ng libel at pag-amyenda sa Anti-Terrorism Act at suportahan ang mga batas para sa kaligtasan ng journalists at human rights defenders. Pero ang sagot ng gobyerno, pinaninindigan daw nito ang mga polisiyang ipinatupad nito, kabilang ang pag-aresto kay Frenchie.
Yung reaksyon ng gobyerno ay nagpapakita yung patuloy na pagtatakip ng uh, gobyerno sa tunay na nangyayari sa ating bansa, at pinapakita nito hindi lamang yung hypocrisy o pagiging ipokrito, kundi yung pagsisinungaling sa isang international stage ng uh, Administrasyong Marcos.
Iginigiit naman ng media groups na aksyonan na ng pamahalaan ang mga rekomendasyon ng U N Special Rapporteur para masigurong natataguyod ng pamahalaan ang kalayaan sa pagpapahayag sa bansa.
Nagpapasalamat kami, no, talaga kay uh, uh, Miss Irene Khan sa papalakas ng panawagan para mapalaya si Frenchie Mae Cumpio, si Alexander Philip Abbinguna at saka si Mariel Domequil dahil kinakatawan nila ang iba pang mga bilanggong politikal, mga nakapiit ng hindi nararapat. No, sabi nga ni Miss Khan, uh, mahigit limang taon ng mga kabataang ito ang sinayang sa loob ng kulungan over cases na gawa-gawa, no, ng Estado.
Kaugnay ng kaso ni Frenchie Mae Cumpio, nagkaroon ng Solidarity Mission ng ilang international media organizations para dalawin ang nakadetening community journalist. Pero, dobleng higpit ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P at hindi nito inaksyonan ang request para bumisita kina Frenchie. Ano ba ang karapatang nilalabag sa ganitong paghihigpit laban sa mga political detainees? Panoorin yan sa Rights Watch.
Frenchie's uh, prolonged detention is inhumane and indefensible.
Nitong June sixteen, hindi pinayagan ng international at local press freedom organizations na makapasok at mabisita sa Tacloban City Jail ang journalist na si Frenchie Mae Cumpio. Kulang daw ang requirements ng media groups, kaya denied ang higit isang buwang request nila para sa prison visit.
It's quite um, demeaning situation, taking into consideration what she's been facing. Uh, as you see, the conditions in prisons are quite appealing. Uh, and again, she's not even convicted yet, and she needs to endure this without justice.
Hindi isolated case ang paghihigpit kay Frenchie, paliwanag ni Attorney Sol Taule ng Karapatan. Nangyayari rin ito sa iba't ibang porma sa maraming kulungan sa bansa.
So nagkaroon tayo ng maraming experiences ng strip search, yung pinapahubad, yung, yung damit, no, talaga nakakawalang dignidad. Ang dami nating karanasan na kahit na magpakita ka pa ng birth certificate mo, talagang um, hindi pinapayagan na madalaw yung, yung mga P D Ls, hindi lalo na kung paralegal ka o member ka ng isang organization.
Kalunos-lunos kung ilarawan ni Attorney Taule ang lagay ng mga bilanggo sa bansa.
Dumadalaw ako sa mga jails eh, regularly and nakikita ko kung ano, gaano kahirap yung kalagayan sa loob. Lahat sila nagsisiksikan dun sa talagang congested na na mga detention facilities natin sa buong Pilipinas. Also, syempre, mababa ang budget, walang maayos na pagkain, walang maayos na atensyong medikal.
Saksi sa mga ito si Frenchie. Hindi pa rin kasi siya nakakatanggap ng agarang medical attention sa kabila ng iniindang respiratory symptoms. Sa probinsya naman ng Quezon, hindi rin maayos ang kondisyon ng mga bilanggo, ayon sa paralegal na si Paul Tagle.
Sobrang uh, hirap ng uh, serbisyo sa tubig doon sa Quezon District Jail. Gumagamit pa sila ng mga uh, pampalinis o sa tubig para lang mainom nila ito. Sobrang mahal ng bilihin sa loob ng uh, Quezon District Jail. Kung mahal ang bilihin dito sa uh, labas sa atin, ay doble ang presyo ng mga bilihin doon.
Pero sa kabila ng mga kakulangang ito, parang dumadaan daw sa butas ng karayom ang sino mang gustong magpadala ng suporta sa mga bilanggo.
Recently, ang dami naming experiences na Pati yung mga immediate needs, pagkain, gamot, um, kailangan napakadaming burokrasya bago mo ma-coordinate yung pagpasok kahit kailangan, kailangan na ng mga may sakit at matatandang political prisoners.
Ang tanong, wala bang karapatan sa mga bagay na ito ang mga bilanggo? Paliwanag ni Attorney Taule, meron.
Yung, uh, Republic Act seven four three eight, nakalagay doon na dapat ma-access yung mga P D L ng kanilang immediate family members. Lawyers, of course, kailangan of choice. Doctors, members of N G O, hindi lang domestic, pati international N G Os, may karapatang dumalaw dun sa mga P D Ls.
Nakasaad din sa Mandela Rules ng United Nations ang standard na paraan ng pagtrato sa mga bilanggo. Kabilang dito ang maayos na serbisyong medikal, malinis na tubig, at sapat na pagkain.
Pero sabi nga natin, laging iba yung nakasulat sa iba yung nangyayari sa totoong buhay.
Kaya iginiit ni Attorney Taule na dapat nang bigyang pansin ng pamahalaan ang pagpapabuti ng kondisyon ng mga kulungan sa bansa at respetuhin ang karapatan ng mga bilanggo. Binigyang diin din niya na dapat itigil na ng pamahalaan ang pagpapakulong sa mga individual ng walang batayan, gaya ng kaso ni Frenchie.
Una sa lahat, hindi naman talaga sila dapat, um, kinukulong, lalo na ginagawa ng mga inimbentong kaso. Dapat immediately palayain na sila, no? Kasi walang basis para magstay pa sila a day longer in jail.
Tumungo naman tayo sa isa pang pinag-uusapan ngayon, ang request ni Rodrigo Duterte sa I C C para sa interim release o pansamantalang paglaya. Ang sagot ng mga kapamilya ng biktima ng extrajudicial killings, hindi ito dapat payagan.
Masakit kasi. Sobra kasi sa galit ko rin eh. Dahil nawalan din ako ng anak na malam, bunso ko pa.
Isa si Estrella Nonay sa mga kapamilya ng E J K victims sa drug war ni Duterte. Kabilang siya sa grupong Rise Up, samahan ng mga pamilya ng biktima ng E J K. Magiging mapanganib daw ang hakbang na ito para sa kanila.
Hindi siya pwedeng makalaya gawa ng sino lang ba naman kami na makalaban niya. Mga mahirap lang kami. Kayang-kaya niya gawin yun. Nagawa na nga niya noon. Ngayon pa, mas may gagawin pa sila sa amin.
Bagamat nagdulot ng pangamba ang petisyon, sa tingin ng isa sa mga abogado ng drug war victims na si Neri Colmenares, hindi ito madaling mapagbibigyan ng I C C.
Kahit na sabihin niyang uh, kawawa naman ako, wala akong uh, mapuntahan, ako'y matanda na, o ano pa mang ikiklaim niya. Ang tunay na kawawa dito ay ang mga pamilya ng biktima. Mabigat ang crime against humanity. Kahit doon sa I C C mismo, ang requirement ng crime against humanity is widespread or systemic attack against civilian population. Not only because of the thousands of victims killed, but the fact that it was government, government itself, and a very powerful entity at that, is the one Doing the, uh, the killings. At uh, hindi siya basta-basta uh, bibigyan ng interim release.
Dagdag ni Attorney Colmenares, hindi rin makasisiguro ang I C C kung tutupad ang dating Pangulo sa mga kondisyon para sa kanyang pansamantalang kalayaan. May tatlong kondisyon para i-consider ang pansamantalang kalayaan ng isang akusado. Una, dapat masigurong dadalo pa rin siya sa trial. Ikalawa, dapat hindi siya makialam sa investigasyon ng kanyang kaso. At ikatlo, hindi siya dapat gumawa ng karagdagang krimen.
Si President Duterte, alam niya na wala na siyang ebidensyang maisasubmit para depensahan ang sarili niya. Hindi yan pupunta sa trial. The second is, ang pag-threaten sa investigasyon na nangyayari. Nangyayari na yan ngayon, ang mga, ang mga witnesses, ang pamilya ng biktima, mga abogado ng pamilya ng biktima, inaatake. Tinutuloy niyang uh, gumawa ng lahat ng hakbang para wala siyang accountability.
So, planong tumakas. Sigurado naman si Colmenares na tututulan ito ng mga abogado ng mga kaanak ng biktima. Kasabay nito, patuloy namang nagsasama-sama ang mga kaanak ng drug war victims para tiyaking mapapanagot si Duterte.
Sa I C C naman, kailangan bigyan nila kami ng pagkakataon na tuloy-tuloy ang laban namin, lalong-lalo na nga sa aming mga mahirap.
Sa ating balita with feelings, lalong sigalot ang dulot ng bombahin ng Israel ang bansang Iran. Ano ba talaga ang nasa likod ng papatinding gulo sa rehiyon? Panoorin sa segment na ito.
Kaliwa't kanan ang pagkondena ng iba't ibang bansa at international groups sa Israel dahil sa pagpapalawak nila sa gera sa rehiyon. Wala naman daw kasing dahilan para bombahin ang Iran. Daan-daang sibilyan kasama ang scientists ng Iran ang napaslang ng pambobomba ng Israel. Pinapalabas ng Israel na kasalanan ng Iran dahil nagde-develop daw ng nuclear weapons. E mismong ang international organization na nagtitiyak ng paggamit ng nuclear technology ang nagsabing civilian purposes tulad ng energy development at hindi pandigma ang dinedevelop ng Iran. Eh, ang Israel, ni hindi nga sila nakapirma sa kasunduan ng iba't ibang bansa para sa pagsigurong hindi sila gagawa ng armas nuklear. Hmm... Sounds familiar, no? Parehong-pareho sa paratang ng U S noong two thousand three na may weapons of mass destruction daw ang Iraq kaya kailangang gerahin. At kapareho ng Iran na sinasabing wala silang nuclear weapons. Wala ring natagpo ang kahit na ano sa Iraq. Kaya para sa anti-war activists, may basbas ng U S ang atake ng Israel sa Iran. Ano nga ba ang interes ng U S at Israel sa Iran? Dahil katulad ng Iraq, mayaman ang bansang Iran sa Langis. Ang Iran kasi ang may fourth largest oil reserve sa buong mundo at may pinakamalaki rin na natural gas reserves. Mayroon ding tinatayang seven hundred billion U S dollars worth ng importanteng mineral gaya ng ginto, copper, at iba pa. At dagdag pa dito, tinarget din daw ng U S ang Nuclear Energy Development Program ng Iran na itinutulak na hindi na umasa sa dolyar at Western countries gaya ng U S. Ah, kaya naman pala. Para sa mga kritiko, unimaginable ang pinsalang pwedeng gawin ng U S at Israel pag nagpatuloy pa ito. At ang maiipit na naman dito ay ang milyong-milyong sibilyan. Kaya naman panawagan ng mga mamamayan sa buong mundo, mapa Iran, Israel at kahit na U S, i-de-escalate ang tensyon at arestuhin na si Netanyahu. Total, may warrant of arrest na siya galing sa I C C. O siya, dito na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Ruth Riamillo, isang campus journalist. May tanong o komento ba kayo sa aming newscast? I-message lang kami. Kung mayroon naman kayong gustong ibalita sa inyong mga komunidad, kontakin lang kami sa aming social media accounts. Huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod, kita-kits!